What is up guys? It's your boy Paps Motovlog here. Panibagong biyahe at panibagong vlog na naman nga ulit mga Paps. So today, pupunta tayo ng Marilaque. Bibisitahin namin si Tatay David, yung may-ari ng kubo, kainan doon. Yung lagi kasi namin kinakainan yun ng OBR ko. Nakita ko sa Facebook na nagiba yung mga kainan, tsaka hindi ko alam yung tindahan, pero yung mga kainan talagang na-wash out nung bagyong Ulysses. Kaya ito, bibisitahin namin siya mga paps. Gusto ko rin napakita sa inyo yung kung ano yung nangyari para pag may mga gusto mag-abot din ng tulong, no. So ayun, bisitahin natin siya. Akit na tayo mga paps. Let's go!
Ito yung kubo ni tatay. Yung mga riders. Ayun, okay na pala eh. May umayos na pala. Okay na pala eh. Yun. Nice na pala, may mga rider na nag-ayos na. So medyo okay na nga mga paps yung ano, yung mga kinakainan. Kasi nung eto nga yun, may mga kawayan pa. Hindi pa tapos siguro ito, wala pang bubong. Pero ito, mas okay siya kasi nagkayero siya. Dati kasi trapa lang talaga. Pero may mga nag-ayos ng ano, sure ako mga riders din. So shoutout sa inyo mga paps, yung mga nag-ayos at tumulong dito kay Tatay David, no. Sana yung ano mo tay? Wala na yung donation box mo?
Nandun sa loob.
Ay. So ito mga paps, si Tatay David, siya yung may-ari.
Di pa tapos.
Mas
Out yan dati, nakita ko sa kwan.
sa picture, grabe nga po eh. Kaso hindi pa po makaakit agad-agad kasi yung mga puno tumba.
Yung mga kwan din.
Tsaka sa Marcos Highway po, maputik. Ngayon wala na. Kaya hindi rin po nakaakit agad. Sino po yung mga ano, gumawa?
Unang-una si, may masama, si mga batang sira.
Ano ba?
Halo-halo na. Mga agila, mga
Ano po yun? Pupunta sila dito, gagawa talaga.
tumutulong lang sila doon.
Ah, tulong.
Nagdodonate sila mga tarapal.
Tapos yung mga ano, yung mga materials nyo po.
Material, sila GM.
Ah, may mga bumili din.
Eh, yung mga pinagkunan na galing sa construction ba yun?
Abo.
Yung mga kahoy.
Anong grupo po nila natandaan nyo?
Batang Sira din.
Batang Shera. Shoutout sa mga Batang Shera, no, mga paps. Maraming maraming salamat sa pagtulong kay tatay dito sa taas.
Team Agila kasama.
Mabuulit yun. Ay, mga Team Agila. Shoutout sa inyo kasi kayo lagi nandito eh. <laughs> Kayo yung ano eh, laging nakapesto.
Taga Team Baras.
Team Baras yan. Tsaka Batang Marilaque nga. Pati sa likod tay, hindi na ano.
Nakwan din, ginawa ko na.
Na ano rin? Saan po kayo nung bumabagyo? Nandito kayo?
Dito lang kami sa labas. Hindi ako makatulog eh.
Buti ito, okay.
Hindi naman, mababa kasi eh.
Matibay. So, hindi nagalaw yung tindahan ni tatay, no? Yung mga kainan lang talaga.
Salamat sa lahat ng salamat sa mga tumulong dito sa istambayan ng Kubo ni Tatay.
Ayan, gusto ni tatay magpasalamat.
Salamat sa inyo lahat.
Doon po, kumakain si tatay na i-store po natin. Sige tay, awa.
Kain tayo. <laughs> Sige, salamat.
<laughs> Kain po muna kami.
Sige, kain muna kayo.
Ayun. Ayun, nakita niyo naman, pasalamat si tatay sa mga tumutulong sa kanya dito.
Tapos may donation box dito mga paps. Nakatago kasi pero hingiin nyo lang kay tatay kapag ka gusto nyo mag-donate, no, para makatulong tayo dito sa mga pandagdag ng pambili niya ng materials. Pero yung iba daw, binigay din ng mga riders, no, tapos sila din yung gumawa. So big help mga paps. Sobrang laking tulong kasi alam mo yon, ilang araw pala nakakalipas simula nung binagyo siya dito, pero ito, oh, November 18, ito, buo na agad, may kainan na agad. So ayun, kain muna kami as usual. Tapsi. <laughs> Ay, thank you po. Tapsi yung lagi namin kinakain dito. Sarap yung mga kapagkain nila dito mga paps. Kaya dito din kami kumakain, tsaka budget meal din. So ayun, kain muna kami. Yum, yum, yum! So yun mga paps. Eh pupunta kami ng Manukan. Tambay kami doon, tsaka Pictorial. So yun, praise God, no? Kasi nga ayos na tong munting tahanan ni tatay, munting tindahan. Ayun, mukhang uulan pa. So let's go mga paps. Let's go, let's go, let's go. Tingnan mo, nawala yung bakod ni tatay. <laughs> Ang daming mag-overshoot dito kanina. Woohoo! Kita nyo yan mga paps, oh. Iba ngayon, iba. Grabe yung nangyari, oh. Kitang-kita sa mga puno, oh, na binagyo talaga sila. Kawawa itong shera na to. Kulay brown na sila, oh. Ay, shit, yung puno ni Ian. Oh. Nahugot yung ano, yung pinakaugat niya talaga mga paps. Ay, naku. Ayan, pwede na natin siyang akyatin. <laughs> Naakyat ko yung puno ni Ian dahil nakatumba siya.
Kalungkot. Sana may tumubo ulit na katulad niyan na puno. Mahamog! Alright. Mahamog, medyo parang uulan na ata. Let's go. Riders. May mga nagtitinda na dito. Ay talong, ay sigarilyas, ay mani. Fresh bukos. You are the reason. Please come back now. There goes my heart beating. And you are the reason. Maambon. At ayan na nga mga paps, no. Pauwi na kami. So, tapos na kami tumambay dito sa Manukan. Mababa na kami. So ayun, nakita nyo naman mga paps. Sana no, sa mga taga dito, tsaka sa mga hindi nakakaalam pero nagra-ride dito sa Marilaque, eh okay na si tatay, okay na yung munting tindahan niya. Solid talaga yung mga riders, no. Hindi talaga siya mapapabayaan eh. Agad-agad nakabangon yung munting tindahan ni tatay dahil sa mga riders. Kapag mga riders, iba ang puso ng mga riders talaga. Kaya salute sa inyo mga paps, sa mga nagbigay ng tulong kay tatay para maayos yung munting tindahan at tambayan niya. Wala naman masyadong ganap. Umakyat lang talaga kami dito para mabisita si tatay. Hindi ko na sana iba-vlog to. Pero sayang naman, syempre gusto ko rin i-share sa inyo. Anyway no, maraming maraming salamat mga paps pala. Gusto ko magpasalamat. Gusto ko kunin yung opportunity na to na magpasalamat sa inyo mga paps. Monetize na yung channel ko. At kahit pa paano may revenue na. So, sana mas marami pang manood sa atin para pag sa mga ganitong sakuna, mga binagyo, nakakapag-donate tayo. Grabe, gusto gusto kong tumulong mga paps, pero wala akong magawa kasi ako, normal na tao lang din ako. So ayun na nga mga paps, maraming maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Ride safe sa inyo mga paps. One up. God bless. Let's go!
Tan tararan! Tarararan! Sarap!